Karunungan. Hindi mo tinatawag ng Panginoon ng mga mahihina para walang maipagmalaki. Pag sila'y ginamit ng Panginoon, di nila pwede sabihin, ako nakapagtapos ako ng theology, doctorate, bishopric, o ano pang rate yan. Di mo pwedeng sabihin, dahil dito, tinawag ako ng Diyos. Maliwanag po ba, mga kapatid? Tinawag ka, sabi mo sa tabi mo, tinawag ka dahil sa pagmamahal ng Diyos sa iyo. Amen? Kaya ito yung dapat na maintindihan ng bawat Kristiyano kung bakit tayo tinawag ng Diyos. Amen po ba? Kaya sinabi po dito, sa unang verse po natin, 1 Peter, unang Pedro, chapter 2, verse 21 hanggang 22.
Ang mga pagdurusa ni Kristo ay para sa atin, ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag para tularan natin ang buhay ni Kristo. Hindi siya nagkasala o nagsinungaling man.
Amen. So maliwanag po rito, no? Sabi niya, ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag. Para tularan natin ang buhay ni Kristo. Amen? Hindi sinabi dito na magbuhat ka ng krus, magpapako ka sa krus. Di ba? Hindi yon. Yung buhay niya. So it means, tinawag ka ng Panginoon para tularan mo siya. Siya kasi ang good example sa buhay natin. Hindi preacher, hindi matataas na sikat na mga preacher, hindi yung mga magagaling na preacher. Hindi yun ang tutularan natin. Ang tutularan natin, yung buhay ni Kristo. So ano bang buhay ni Kristo? Kaya nga nung tinawag ka ng Panginoon, saan ka galing? Saan tayo galing? Tinawag tayo ng Panginoon? Sa kabanalan ba o sa kasalanan? Kasalanan, matik. So tinawag tayo mula sa kasalanan para maging yung buhay natin ay buhay na ni Kristo. Yun na ang tutularan natin. Kaya lang kasi tinawag tayo ng Diyos, kinakalimutan natin ang ating calling sa Kanya. Kristiyano nga, malandyutay naman. Di ba? Kristiyano nga, ang tagpuan, simbahan. Hello? Parang walang mata ang Diyos, no? Parang bulag ang Diyos. Hindi nakikita yung ating pinagagawa sa buhay. Tapos po na topic, emotional damage.
Sakit naman magsalita. Sino kaya nagsumbong? Ganon yan eh. May effect-effect pa yan. Kaya mga kapatid, sabi nga, ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag ni Kristo. Yung buhay natin, ayusin natin. Amen? Kaya nga mga kapatid,